Tapos na nga gumraduate si Maring Tess at eto nga, nagpa unli rice siya. Tara, samahan niyo kami. At una nga namin pinuntahan dito sa Tom's World. Maglalaro daw muna sila. At eto ang dalawang bulinggit, nag-e-enjoy nga. At ayan, nakita nila yung una nilang linaro.
Wow.
At bilib nga naman ako sa dalawang to. Iba yung bonding nila kahit nag-aaway na sila, nagkakasakitan na, charot.
Ah?
Pero at the end of the day, mag-friend pa rin silang dalawa. At ayan nga, tamang laro lang sila dyan. Sige mga bulinggit, enjoy nyo lang ang paglalaro dahil sa pagtanda nyo, marami na kayong problemahin.
What?
Charot! Ayan nga pala si Mare ko. Si Mare ko, kapitbahay namin yan. Minsan kaaway ko, minsan kachismisan ko. Kaya ang tawag ko dyan, Maring Tess. At eto nga, kasama namin si Kuya dahil manglilibre nga si Maring Tess. At kitang-kita ko naman sa mukha nila na ang saya-saya nila na naglalaro dito. Kahit na mainit, bilib din ako hanggang ngayon wala pa ring A C dito. Pasalamat ako, marami akong dalang damit ng anak ko. Sigurado pagkatapos nito, naligo na siya. Naligo na siya ng pawis. Anyway, as long nag-e-enjoy naman ng mga bata, oks na rin ako doon. At ayan, kitang-kita ko naman ang dami na nilang nakuhang ticket. At talagang nag-enjoy nga sila. At sulit naman yung tigwa one hundred silang tatlo, no? Sinulit nila sa pag-e-enjoy. Thank you Lord kasi nararanasan ng mga anak ko yung mga paglalaro dito. Hindi tulad ko noon na hanggang ilog lang, hanggang pilapil lang tumatakbo. Kasi Your Honor, lumaki rin po ako sa bukid. Kung saan may mga nagtatanim ng palay, nangingialam ako. At sa anihan, nagagapas sila at yun ko natutunan maggapas. Kapag tag-ulan na sa bukid noon, magpapameryenda ka, buhat-buhat mo pa yung thermos at saka yung kape, asukal, gatas. Hindi ko alam kung hindi pa uso yung three in one noon. Yan, napadami naman ako ng chismis at eto nga, tapos na sila at nagpapabilang na sila kung ilan ang nakuha nilang ticket. At mukhang si kuya nga ang nakarami ng ticket, oh.
Wow.
Ang haba-haba. At eto na nga, lumabas na kami dahil tapos na yung bilangan. At naghihiyawan nga itong dalawang bulinggit dito dahil naulan nga ng malakas. At tamang lakad muna kami dito dahil hindi naman kami mababasa. At ayan, tagsitakbuhan na nga itong makukulit na mga batang to. At may pakaway-kaway pa si Maring Tess.
To play here.
Dito nga nagtatalo na naman sila dahil nagtuturo yung anak ko na pumunta sila sa play area. At eto na nga, gutom na gutom na sila at tamang kain lang ng siomay.
Yummy!
Dito na tayo sa unli rice at masisira na naman ang diet natin dito. Mapapa-unli rice ka na naman talaga. At ayan, may pahalo-halo pa silang dalawa. At nag-share na nga lang silang dalawa kasi hindi naman nila mauubos pag tigi-isa sila. <laughs> Congratulations, Maring Tess! And that's all for today's video. Thank you for watching!